Did you just say cute?
Bastos ka!
I was just trying to save you. I'm Kim Young, but you can call me just Oppa.
Bakit kita dyan eh?
Trinaydor ka ng so-called friend mo and yet wala kang ginawa.
Dahil wala siyang masamang intensyon.
Well, then you're acting really stupid.
Maybe I am stupid. Dahil nakinig ako sa'yo.
Sasama po kayo sa medical mission?
Doc Annalyn, I'm so excited to do this. It's my first time to join a medical charity drive. At kasama ko pa si R J.
Hmm.
Thank you.
Naku bulay, bagay ako drama.
Lynette, Lynette. Mukhang talagang si Doc R J seryoso doon sa player na yun, ano? Tsaka isipin mo, may pasintas-sintas pa yung lolo mo doon. <laughs> Hindi ka ba naiinggit sa pag-aalaga sa'yo ni Doc R J?
Ikaw talaga, Diyosa. Napaka-intrigera mo. Huwag kang mag-alala, Lynette. Tutulungan ka namin gumawa ng paraan para maka-move on ka. Diyan. Ay, nako, dyan kay
Sige nga, paano makaka-move on? Paano, oh?
Gagawan kita ng account sa True Love Finder app. Oh!
Hmm, True Love Finder app.
Diba? Para mapalitan mo na yan.
Huwag na ho, hindi ko po kailangan yan. Wala naman na ako sa isip ko yan eh. Marami pa akong importanteng bagay na dapat asikasuhin. Okay na po.
Nanay, okay ka lang po ba? Masama ba yung pakiramdam mo? Medyo mainit ka po ah.
Hindi, hindi. Okay lang ako, anak. Okay lang ako. Napagod lang ako siguro. Ah, halika na.
Tara, tara.
Bangon pa ba tayo?
Oo, pwede tayo
Mga bunag mong getting kasi ang kadini ang gahalata si Muera lang na style ni Muera, Muera mong talaga.
Uy, malayo pa ba tayo? Naiinip na ako. Sabi ko na nga.
<laughs>
Ito si Doc Zoe. Doc, hindi ka ba na-excite sa pupuntahan natin?
Buang talaga.
Doc, yung mga gantong outfit masaya to.
Kaya nga, Zoe, isipin mo na lang, makakapagbigay tayo ng libreng mga gamot tsaka medical supplies sa Barangay Health Center. Isipin mo yung magiging mga ngiti nila eh, no? Priceless yun.
Oo, edi ikaw na magaling.
Mm, girl,
Ako din naman ang mali.
Girlfriend. <laughs> Girlfriend eh.
Pero,
Hmm. Di ba mina ma, ma, mga pira sa mga pira sa manam balingan man namin tuya si uh, uh, ina ni Muera to ka magiging ina ni uh, Lynette manam.
Oo nga eh. Napansin ko din. Akala ko ako lang.
Mga baba.
Ayun yung mga papader mo.
Oo nga, no? Kuya, tama po po ba yung dinadaanan natin?
Doktor Santos, mukhang nalito ko sa nalikuan kanina eh. Mukhang naliligaw na po yata tayo.
Balik tayo dun sa pinanggalingan Saka natin titrace.
Oo, pwede. Oo, totoo.
Ina, uh, insan ka ka kada natin si Doctor Lindo. Pinadukot ni Carlo.
Hmm.
Si Guwa ba na namin mindrame niya si Kuan si si Kuan ko ba limali sa si Lindo. Pinarinig na rin.
Kasya ka ba?
Kasya ako.
Na pinalabasan niya ba niya Kuan.
Ayun! Dito, dito, ayun. Si ate. May tao dito tayo magtanong. Akla!
Ayan nga. Oh.
Ah, excuse me po.
Ay, ay,
Ah, magandang araw.
Magtanong?
Po.
Ano po yun?
Ah, saan po yung papunta po ng Santo Domingo Hospital?
Uh, ano ba yun? Dito po.
Okay, gets ko na. Ako na magsasabi kay Kuya Tay.
Salamat po ah.
Ano na, okay na? Tara na, wala na akong signal eh.
Ay, Kuya, ano lang tayo?
Thank you po.
Okay na? Ah, finally.
Na, inipataniwatan.
Ah, ate, ano po yun?
Hala, andyan na yung batang demonyo nanuno sa punso.
Oh? Batang demonyong nanuno sa punso?
Opo. Lumalaki po kasi yung ulo nun. Kasi palabas na yung sungay niya. Kaya umalis na po kayo dito. Dalian niyo!
Eh, Tara na, Dok.
Umalis na kayo!
Umalis na tayo. May demonyo Tara na, Oy, sasapian ka nun.
Mag-ingat kayo, ah! Bilisan niyo!
Sige ka. Oy, may sapi yun. Totoo yung mga sapi-sapi. Eh, seryoso, nakakita na ako ng ano. Oo. Oo, sa video.
Oh.
Meron kayo. Ay! Ay, nakita mo lumu... Ay,
Ay, Dok, saan ka pupunta, Dok? Saan pupunta yun?
Ayun, Ay. Rin natama ko baka dun sa batang
Nanuno. Tara, tara.
Tara, dali.
Saan? Uy! Ano ba yan?
Katawan ng batang ito!
Aray! Tama na po!
Umalis ka!
Aray! Tama na po!
Umalis ka sa katawan ng batang ito!
Tama na, tama na!
Umalis ka sa katawan ng batang ito!
Aray! Tama na po! Tita!
Layas! Layas!
Ah!
Layas ka!
Ay, excuse me po. Bakit niyo po siya sinasaktan?
Sino kayo? Bakit kayo bigla na lang basta papasok sa bahay ng ibang tao?
Nakakaawa po yung bata.
Sinasaktan po ninyo eh.
Sandali lang, normal lang ito. Hindi siya ang sinasaktan ko, kundi ang nuno at demonyo na pumasok sa katawan niya. Kaya nga ginagawa namin to para gumaling siya. Malas ang batang ito. Pinasok ng dilubyo at mga malas ang bayan ng Santo Domingo. Simula nang tinubuan siya ng sungay!
Si Ingkong lang po ang makakapagpagaling sa kanya.
Eh, hindi naman po kasi nanuno yung anak ninyo. At hindi po siya tinubuan ng sungay.
Sino ka para kontrahin itong ginagawa ko?
Ako po si Doktora Annalyn. Mga doktor at nurse po kami. Kami po yung magkoconduct ng libreng gamutan po dun sa Barangay Health Center.
Eh ano ngayon?
Eh, ang tingin ko po, hindi po nanuno at wala pong tumutubong sungay sa anak po ninyo.
Pasensya na ho, hindi ko ho siya anak. Pamangkin ko po siya sa kapatid ko. Nasasaktan po ako kapag nakikita ko rin siyang nasasaktan at nahihirapan. Pero ginagawa po namin to kasi ito po yung paraan para siya gumaling.
Ang tingin ko po kasi ang kailangan po natin gawin ay ang dalhin po siya sa ospital para talagang malaman po natin kung ano po ba talaga nangyayari sa kanya.
Sa gabing madilim.
Ah, welcome to Santo Domingo District Hospital. I'm Mister Ed Libao, the, the hospital admin.
Doctor Ray Meneses, um, well, medical director ng Apex Medical Hospital.
Welcome, Doc.
Pasensya na, Doc, ha, kasi si uh, Miss Giselle Tanyag eh, hindi makakarating. Pero si Doctor Robert Jose Tanyag may inasikaso lang. Pero parating na rin naman siya maya-maya. But don't worry, we assure you makukuha po ninyo lahat ng medical supplies donation na pinangako namin, as well as yung uh, free clinic sa isa sa mga barangay ninyo sa Viejo Verde.
Ayos, ayos. Salamat
So, uh, lahat pong ito ay uh, handog po ng uh, Apex Medical Hospital. Medical Hospital.
Salamat po ng madami.
Ng anuman.
Ni hao, Santo Domingo Medical Hospital.
Ah, uh, Miss Morgana, anong ginagawa po ninyo dito?
Doctor Meneses, alam mo naman na isa ako sa mga shareholders ng Apex, di ba? Ano ba naman ang mali kung suportahan ko itong Purple Ladies Medical Mission? Besides, katuwang ang Apex dito, so natural lang na kasama ko doon. Morgana Go of Apex Medical Hospital.
Ay, welcome Po sa Santo Domingo.
Alam nyo, wala po kaming ibang hangarin kung hindi ang makatulong. My heart is with the needy, the helpless, and the powerless.
Mukhang uulan pa. Madalas pa naman ang brownout dito kapag ganyang umuulan.
Ah, ganun ba? O, eh, pasok na muna natin itong mga to para baka maulanan eh.
Oo nga.
Maba- baka mabasa mga to.
Naku, naku, ingatan niyo yung mga gamot na yan, ha? Bago yan.
Tara, pasok na natin.
Sige, tigatlo, iha. Yan.
Ako na po.
Dahan-dahan, dahan-dahan.
Pakibilis lang, kuya, kuya.
Medyo mabigat. O, sige. Isa-isa.
Ito na yung malaki sa inyo, ha?
Tama.
O, dahan-dahan lang.
Ingatan nyo lang, ha? O, dahan-dahan, ha? Isa-isa lang, ha?
Dahan-dahan lang.
Yung pintuan.
Marami na akong napagaling sa lugar na ito. At kahit anong klase ng sumpa, kaya kong alisin.
Tay, sorry po ah, pero twenty twenty-four na po, naniniwala pa po kayo sa mga sumpa-sumpa.
Ma'am, sige na po, please. Kawawa po yung bata, oh. At saka, sa tingin ko po, hindi po yung simpleng bukol lang. Ang tingin ko po, tumor po yan.
Paano ka nakakasiguro na tumor yan tumutubo sa kanya?
Obvious naman po. Mga doktor po kami. Kung gusto niyo po ng proof na tumor po yan, and possibly an osteoma, sandali. Ay, wala akong signal.
Ma'am, sige na po, please. Kailangan madala po siya sa ospital at mapacheck up na po siya.
Eh, hindi na po kailangan dalhin sa ospital. Kaya naman po ito ni Ingkong. Pasensya na po, nakikiusap po ako sa inyo, pero umalis na po kayo.
Eh, hindi nga po siya mapapagaling ng albularyo. Makinig po kayo sa amin.
Aalis ba kayo o ipapalo ko sa inyo ito?
Ay! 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 Umalis na po kayo! Sige na! Sinasaktan na yung bata eh! Sige po, alis na po kami kasi...
Huwag na kayong babalik dito! Diba, ito na papaalis na!
Teka, doon ka na!
Mga bu... Mga ba.
Pasensya na, Ingkong.
Ka sa katawan ng batang ito! Ka sa katawan ng batang ito!
Tara na! Bilis! Bilisan niyo!
Zoe, teka lang! Hindi tayo pwede umalis.
Bakit? Wala naman tayong magagawa kung ayaw ng tita niya, di ba?
Zoe, alam naman natin na may tumor yung bata, di ba? At nakita natin yung ginagawa ng albularyo, nasasaktan yung bata.
Eh, kasalanan na nila yun. Ano bang gusto mong gawin? Annalyn, hindi naman natin kayang tulungan lahat ng tao. At hindi tayo pwedeng makialam sa pasyente dahil wala namang consent ng tita niya.
Pwede naman natin gawan ng paraan, di ba? Pwede natin i-convince yung tita niya.
Oh my God! So ano gusto mong gawin? Bumalik ka doon? Sige, bumalik ka na doon. Magpakahero ka na naman. Total, Jack ka naman magaling, di ba? Alam mo, ikaw talaga may messianic complex ka eh. Halika na, Nurse Evan, Nurse Karen, tara na, tayo na lang.
Sige na, samahan niyo na si Doc Zoe.
Hindi, Doc, sasamahan ka namin. Kaya kami nag-nurse para makatulong, di ba, Mars?
Oo naman, syempre, doon ako sa makakatulong kami.
Hmm.
So ano, nahawa na kayo sa bida mood niyo, Dok? O sige, bahala kayo dyan. Pag may nangyari sa inyo, huwag niyo ako sisihin, ha? Aalis na ako, bahala kayo dyan. Tara na, kuya.
Nurse Lara, Nurse Ivan, sige, samahan niyo na siya.
Nakita mo naman yung lagay ng bata, di ba?
Okay lang. Tsaka nagtatantrums lang yan.
Oo.
Oo, papa-aircon lang yan dyan.
Oo. Hindi aalis yan. Iiwanan niya tayo dito out of nowhere. Hindi ah.
Kaya nga, naligaw-ligaw na nga tayo.
Oo.
Kaya mo yan.
Oo, hindi. Ay.
Pero, kaya nga.
Teka.
Uy!
Ay!
Eh, bakit?
Uy!
Bakit eh pag-alis? Umalis, literal! Hoy! Ito naman si Zoe.
Sabi ko kasi sa inyo, dapat sumama na kayo sa kanya, iniwan tuloy kayo.
Hindi, do. Okay lang, Dok. No? Tsaka, we got you, di ba?
Pero, anong plano natin?
Eh kung ayaw siya dalhin ng tita niya doon sa ospital, kailangan tayo magdala sa kanya.
So, ibig sabihin, Doc, kukunin natin yung bata? Di ba kidnapping yun?
Oh, well, may point ka. Pero kasi, ano, kailan nila dadalhin yung bata sa ospital? Kung malaki na talaga ng bongga yung tumor, syempre kailangan natin may gawin, di ba?
Ganito na lang. Kapag nahuli tayo, i-face ko yung consequences, hindi ko kayo idadamay.
Oh, well, ako, Mars, ready akong tumulong kay Doc. Ikaw ba, ready ka?
Eh, andito na rin naman na tayo. Sige na, let's give it a come on. O so ano, panong, panong plano natin?
Si kuwan pa na ito na siya pinaga pinaganan niya si Sir, ah, kuwan na, si Doctor Lindo.
Mm.
Eh, nana, madakel dahilan nila, asu ngayon. Nga, kaban pa na ningi. Ah, si Rana limpa ningan. Na, nasingi nambara.
Ay, nabalik kayo?
Nasingi, ito namba.
A- anong ginagawa niyo dito?
Sana meron si Doctor Lindo.
Ah, bumalik lang po kami kasi gusto din po naming ah, humingi po ng sorry.
Ah, asu ini. Pero atong toni.
O- opo. Ah, pasensya na po.
Opo, pasensya, pasensya na po. Opo. Kung pinipilit din po namin kayo. Opo.
Salamat. Pero pasensya rin kanina, ha? Sige.
At ah, pwede po ba akong maki-C R? Kasi kanina pa po ako naiihi, tas malayo po kasi yung pupuntahan po namin eh.
Opo, naligaw na rin po kami kanina po.
Opo, opo.
Yung aso ko nasa, nasa kulungan. Sige, sige.
Ah,
Mag, mag-C R ka na.
Ah, sige, mabilis lang po ako ah.
Uh, okay.
Sige po. Ah, sige po.
Sige, Dok, bilisan mo, Dok,
Eh, ah,
oo, Dok, ah.
ha?
sige, sige.
Ano po, upo, upo muna po kayo. Mabilis lang po si Doktora.
Opo. Opo.
Oo.
Um,
Ang presko po dito sa inyo, no? Gusto ko rin minsan dito sa probinsya eh.
Yes.
So,
Lynette, ano pa ba mga kailangan dalhin doon? Andun na yung mga tao eh.
Ah, ito yung mga baso tsaka yung mga mantel pwede na ilabas.
Ne ni Annalyn si uh, entu ya ini kinua na antu.
Lynette, Okay ka lang ba? Kasi, tamlay ka eh. Oh, mainit ka.
Chang, okay lang po ako.
Sigurado ka, ha?
Opo. Sige na po. Yung mga...
Chang,
yung mga tray
mauna ka na doon.
Chang, yung mga tray, Chang.
Di ba mi-C R sekanin, kena sekanin, kena sekanin mi-C R ka endia nonton ino nangi.
Nambay, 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 nambay.
Kena nan si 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 ku Annalyn man. Napalian man si ina ni si Nineta, si Lineta. Ya, mau. <laughs> Mabuang. Ano ende wata antu iniketa nian.
Huwag kang matakot. Halika rito, lapit ka sa akin. Tatanggalin ko yung nasa bibig mo. Anong pangalan mo? Ba't ka nakakulong?
Ako po si William.
William. Ako nga pala si Ate Annalyn, isa akong doktor.
Talaga po? Doktor po kayo?
Oo, nandito ako para tumulong sa lugar ninyo.
Ako din po. Gusto ko po maging doktor.
Talaga? Naku, sigurado ako na magiging doktor ka, magiging magaling na doktor ka. Diba?
Kuma na ma mama antu, antu
Pangalan mo eh, yung William. Ibig sabihin nun, strong-willed warrior. Matatag na mandirigma.
Talaga po?
Tapos alam mo ba yung nagsimula ng school para sa mga doktor sa pinakasikat na ospital sa buong mundo, yung John Hopkins Hospital? William din ang pangalan niya. William Osler.
Talaga po?
Oo.
Sana po maging doktor din po ako. Kaso lang po si tita, ayaw niya po. Nanuno po kasi daw ako at may lalabas daw po na sungay sa ulo ko.
Ano ko, hindi totoo yan. Hindi ka nanuno at walang lalabas na sungay sa ulo mo. Ang kailangan sa'yo, mapagamot ka.
Talaga po? Parang awa niyo na po. Tulungan niyo po ako makalabas.
William, teka lang. Kailangan kasi natin magpaalam sa tita mo eh.
Huwag na po. Hindi po yun papayag. At ikukulong niyo lang po ulit ako dito. Parang awa niyo na, Dok. Huwag po, palabasin niyo na po ako dito. Dok, tulungan niyo po ako makatakas. Nandun po yung susi. Doon po nilagay ni tita yung susi. Bilisan niyo po. Bilisan niyo na po. Parang awa niyo na.
Parang ang tagal naman yata nung kasama ninyo, no?
Um, kanina pa po kasi siya nana-number two po.
Oo po, Kanina pa nga po kami naghahanap talaga ng C R.
Acidic po kasi si Doc. Opo, po kasi kami, wala po siyang dalang gamot sa acid po niya ngayon po.
Uway, initutu ni Gunsi.
Matagal ka pa ba dyan, Doc?
Kasi tayo eh.
Bilisan niyo po. Nandiyan lang po yung susi. Bilisan niyo po.
Bilisan niyo po.
Ay po yan, bilisan niyo po. Baka po po dumating si tita. Dok, andiyan na si tita. Bilisan niyo po.
Baka daw maubusan sila ng tubig. Halika na, tuloy mo na lang yan mamaya.
Ay, ba? Oh, saglit na lang po.
Saglit na. Naubusan nga siya ng tubig. Sasalok lang ako.
Tok, tok, tok.
At pasensya na po kayo, medyo napatagal kasi at sumakit po yung tiyan ko eh. At salamat po ah. Sige. Okay na.
Okay, sige po, Salamat.
Thank you po. Sige. Thank you po.
Pasensya na po
Thank you po.
Pasensya na sa nangyari kanina, ha?
Ah, okay lang po yun. Sige po, thank you.
Ah, ingat kayo sa biyahe.
Sakato.
Sumusunod na daw.
Ayan! Dali! Dali, Makel! Dali!
Dok!
Ay, hindi ako marunong mag-motor, Mars! Ay, ang tutulak kasi hindi tayo nakatakbo.
Salamat po, niligtas niyo po ako.
Bunag ka na saya dol. Na, saya da ko na mama.
Willie? Willie na? Willie? Willie?
Ah, paano tayo alis dito?
Willie?
Huwag niyo po akong ibiyak si tita ko.
Willie!
Bakit nasa inyo si Willie? Willie! Anong gagawin niyo dyan? Dali, dali, dali! Dali! Sa pamangkin ko! Willie! Sandali! Willie! Kailangan mga yan! Huwag niyo kunin yung pamangkin ko! Willie! Ikaw! Willie! Willie! Saan niyo dadalhin yung pamangkin ko? Mga kapitbahay! Kinidnap si Willie ko!
Mana usah Montalban. <laughs>
السلام عليكم شباب، أخباركم إيه؟ في الفيديو ده هكمل معاكم كورس اليوتيوب. واحد.
Naraka makataw ka ba? Hello guys, mga tanu menem nia sa manga Arab guys. Nia ba pengguan nia sa bangagas. Bangagas sa asar. <laughs> Huwag na tayo magtagalog eh, kay mabuang-buang kami.
Hi guys! Good afternoon, guys! Good afternoon to the Philippines! And uh, good morning. Ay, magandang tanghali dito sa Saudi Arabia.
Kain tayo.
Na, yung kausap ko sa isang cellphone ay kumakain daw ng dinangay. What in the dinangay is the dinangay? Dinangay, sa Tagalog is dinangin.
Kasi ito parang may
Mag-ugas-ugas muna tayo, guys.
Kaya nagka-yellow may mantika eh. So, naubos ko na yung isang kalahati.
Mamaya darating na yung mga amo natin. Kakain na naman sila.
Guys.
Tulog-tulog tayo.
<laughs> Oy, sarap. Sarap. Masarap basta ikaw yung magluto sa sarili mo. Masarap, masasarapan ka.
Baboy. Ayan, nasasarapan daw si Insan. Nasasarapan daw si Insan sa dinangay.
Pangmana ko niya sa nag-content din.
Uy, alam mo, nakukuha ka rin dyan, okay? Nagtag, nagtag-apid din yung cellphone na dalawa.
Nasa ko na nag-visit ako gani. Okay lang siya pa. Thank you for watching, guys. Hanggang dito lang. Please share and comment lang sa aking video live. Thank you. Bye-bye. Mama, sup, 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 sup.
Ah, sup-sup.
Ano pa mga mo? Na, ito sa ano pa mga mama sup, sup, sup. Hindi ka na agad.
<laughs> Sana all, anong mama sup-sup?
Ano ba ito?
Sana all. May mua-mua chup-chup. Hi.
Ana, di ako kaya di benang ko kaso beka pangita kamera nin tingka.
Thank you, thank you, thank you guys for watching. Mua-mua chup-chup daw sabi ni Insan. Uh, like po, like and share lang po. Pa-support lang po sa YouTube channel ko, Single Mom Vlog. Thank you. Bye.
Ano ka?
Tara ka, makataw ka. Ba- ba-
Minutos, ano?